Okay guys, sinong mga Poppo user dito na hindi na makontento kapag hindi umabot ng 1M ang coins, ayaw pa rin mag-trade? Ay! <laughs> Diyan tayo eh. So good luck sa inyo guys, na sana'y kayo ang magwagi. Ay, dati-rati ganyan ako. Ngayon, dahil VIP nga yung mail account ko at saka yung main account ko, so yun na lamang yung aking inilaro araw-araw. So sa makatuwid, hindi na ako yung RC ng RC kapag gustong maglalaro. Well, dahil hindi nga tayo nananalo na ang puhunan natin is VIP, normal VIP lang naman kasi guys. So, ang reward ng normal VIP is 3.5. So, dalawang 3.5 yun, 7K. Ang aking mail account, umabot naman siya ng, ano, mali. Ang main account ko, umabot naman ng 5K. Yung mail host ko, mail account ko, hindi, as in, hindi lumago. Parang nag 3.6 lang. 36K lang, ganun. <clears throat> Ang lupit, di ba? <laughs> Kasi nga, sunod-sunod naman kasi guys na nananalo si mail host. Ang problema lang kasi, hindi ako nakontento at hindi ko pa tinitrade. At, syempre, pinatalo ko ulit. Kahapon nga, sabi ko sa inyo, yung 1,181 coins na reward niya sa pag-upo-upo ng 60 minutes. 'Di ba? Ang 30 minutes, may maklaim na 200 si mail host. Pero pag maghagis-hagis ka ng lucky gift, at least 5, makolek mo another yung 300. So, magiging 500 ang reward. So, ginawa ko yun. Nakolekta ko yung 500 reward
Konti na lang te, trade liwat ko 500 si mo te.
sa pag-upo. And then, yung iba, kinuha ko sa FW. Talon-talon ako. At saka treasure box, no?
Pakonti-konti nga bawi-bawi sa perde te ah.
Kaya, umabot yung aking coins sa 1,181. So, nilaro ko guys sa jungle. Alam nyo ba? Umabot ng 10,135 naman. Na which is, sabi ko, hindi ko muna tinitrade. Balak ko sana nabayaran ko na yung aking sister na nag-trade sa akin ng 8.5. Pero, yun ang nasa isip ko talaga. Yun ang nasa isip ko talaga, ititrade ko sa kanya para wala akong utang ba. Pero ang ginawa ko, maya-maya, nag-spin muli. Sa ocean naman, ay sus, kaloka. Nilamon ng coins ko dun sa ocean. Nanalo ako sa jungle, nilamon naman sa ocean. Ayan tayo eh. No? So sayang. Kasi kinolekta natin coins na palago natin, pero hindi nga kasi tayo kontento. Alam nyo yung naghahanap pa tayo ng mas malaki. <laughs> Malala ko talaga guys. Ngayon may nagpost na Hindi daw kasi titigil mag-spin or hindi pa talaga mag-trade hanggat hindi naka 1M. Ganyan na ganyan ako noon. Super relate. Ganyan na ganyan talaga ako noon. Pero ngayon, nako, hindi nyo na ako maparsin ng 100K nga eh. Sobrang nagbago. Ay, char, sana nga nagbago. Nagbago baka mo. Baka palipasin lang ang buwan. <laughs> Bitaw guys, nagsinop na ako ngayon kasi may pa-event ako sa December sa aking mga fans club. So, kailangan ko mag-ipon ng mag-ipon ng points at nang sa ganun ay may pang-ayuda tayo. Kaya naman, nagsinop na ako sa kaunting coins. Yun lang naman. So, sana kayong mga Poppo user dyan, natuto na rin kayo, no? Wala namang kasing problema guys sa laro-laro. Ang malaking problema, ang mga sarili natin. Yan ang buong katotohanan. Tapos pag natalo tayo, sinisisi natin si Poppo, no? Yes, meron talagang time na talagang as in talunan, yung hindi talaga namimigay si Poppo, palaguin lang ng kaunti yung coins natin at binabawi kaagad, so talo. May mga ganon ding pangyayari. Pero, pag time na sana na palaguin yung coins natin, as in nakabigwin-bigwin na tayo, magsinop na sana tayo. Ang mali kasi natin, hindi tayo kontento. Yun bang tipong naghahanap pa tayo ng malaking bigwin? Alam ko, ganyan kayo. Dahil, ganyan ako. <laughs> Yes, ganyan ako. No, mga kapopo. Na sana magbago na kayo, guys. 2026 na, guys. Isang buwan na lang. Ano na tayo ngayon? November 24. Oh, isang buwan at isang linggo na lang. Mag 2026 na. Huy, magbago na kayo, uy. Ako talaga, pilitin ko ng sarili ko magbago. <laughs> Magbabago na tayo, guys. So, yun lang muna yung ganap natin for today's videos, no? Kung ano yung mga nangyayari sa buhay-buhay natin about Poppo World. So, thank you for watching. Bye-bye. See you on my next vlog. JOPAY Enggang Channel.